Makati na yun, makati na. Kahit madaling araw, gusto kong tusukin eh.
Sige, ma'am.
Ay,
Sige.
Isa pa yan. Ano ang kuryente mo dito?
Ay, hindi ko pa po alam kung magkano. Gawa ng kaano lang po yun.
Walang patayan yan.
Hindi po. Sa gabi po. Alas 7.
Pero yung taas, aircon din.
Wala, ma'am. Baba lang.
Ah, dito.
Unahan pa lang, oh. Busog na busog na sa dryskin, oh.
Yan talaga, ano, laging putol yan. Pag natanggal ko na yung unang layer ng kuko na yan, wala na.
Tiisin mo, mama. Tas sobrang dikit nito. Hindi siya pwedeng basta-basta i-remove ng basta-basta.
<laughs>
Ayan, guys.
Alam mo yung
Oh, sorry. Kailangan talaga. Ang laki na ng ingrown nito.
Ingrown talaga siya.
Ah, pero kasama niyan dryskin, ma'am. Kay Barado. Yan, oh.
Yan, masakit.
Kaya?
Kaya na.
Kailangan ko yan, ma'am, para matanggal ko. Ingatan ko talaga dito. Huwag siyang magsugat.
Oh, laki mo.
Sorry po. Yan, sorry.
Yung kapatid ko lagi nanonood sa'yo, makikita niya yan.
Sorry, madam.
Grabe, no? Sakit siya.
Pinahirapan ka.
Pinapalinis ko din yan eh, mga nakaraan. Pero hindi nila naaalis talaga.
Sorry. Balikan ko na lang.
<laughs> Ganun din.
Ma'am, ito ha.
Nako.
Malalim din.
Sorry.
Yan ang makati. Gusto kong tanggalin yan eh.
Meron dry skin sa unahan.
Kahit madaling araw, gusto kong kutkutin eh.
Bah!
Yung hindi ka makatulog, kinukutkot ko sa mga unan. Ayun, sarap eh. Ang tigas na.
Mas okay naman to kaysa sa kabila.
Yung isa kasi, napuputol lagi yung ano, parang gupit lang, tapos wala na, hindi na naaalis. Hindi rin okay yan, ma'am.
Sorry.
Kate. Masarap idiretso eh, no?
Wag, dahan-dahan lang. May masugat natin eh.
Kate. Ang galing eh, no? Ay, pangarap ko matanggal ng ganyan.
Kasi pag diniretso ko to, hindi ko naman kita eh kung ano yung natutusok na eh. Kaya dapat dahan-dahan lang.
Oh, sarap eh. Alam mo yung makate na masakit na ewan. Grabe. Sabi sa'yo eh, ang dami. Talagang need kita eh. Magkabilaan sila eh, no? Ay, ang kapal.
Balikan natin.
Hindi naalis talaga yan eh. Ito na naman siya.
Ito ang kapit na kapit talaga. Kikita ko na. Minamunang ang dugo. Loob.
Hmm?
Yata.
Hindi na siya nakaalis kasi talaga eh, no? Ayan, oh. Sige lang. Kailangan ko naman siya ng antibiotic.
Nakapit lang talaga siya.
Grabe, no?
Titignan ko pa rin.
Pwede lang yan. Matanggal lang yung kalbaryo kong yan. Oh, sobrang tagal na niyan.
Kasi hanggat maaari, ayoko talaga ding may dumudugo.
Alam mo, mukhang maganda yung kuko ko, ha?
Maganda yung kuko mo. Marami ka lang talagang kayamanan.
Ay, grabe.
Meron pa. Dito na wala na.
Oh, ka nga dito.
Ito na lang.
Sobra kang tagal na nito.
Babawasan ko pa yung...
Hindi sila naaalis talaga kahit sino naglilinis sa akin. Hindi kaya. Susukuan na lang nila. Kaya nahiya naman akong sabihin na alisin pa. Pero nga, may nasasagi pa rin eh, no? Yung hapdi na yun, walang sugat, no?
Wala po. Madikit lang po talaga, ma'am. Yan oh, nipis na oh. Pulang-pula na siya oh. Bawasan ko yung kuko. Ay, sorry. Ayaw magpabawas. Nail file ko na lang.
Parang ano na siya, laman na.
Oh.
No, sagad na agad yung kuko.
Manipis na eh. Tamo, ma'am.
Pero oh, gumanda yung korte.
Ayan oh. Nipis na. Pero ito tatanggalin ko pa kasi may nabukol pa eh. Yan, ma'am. Pag nagkamali ka ng push dyan kasi manipis na ito.
Hmm.
Sugat yun.
Surak dugo, no? Kaya yung iba yung, ano, yung sundot na yon pag yun natuloy, dugo na yon.
Ay, sorry, sorry. May dryskin pa to eh. Yan, medyo may pagkadidinidiin ko ha. Dryskin po yung tinatanggal ko, mama. Yan na.
Dugo.
Yan, ito na lang. Kasi hindi na pwede.
Ano siya masyado na, ano.
Manipis na. Hindi na.
Pero natanggal mo na yung pinakamatindi, oh.
Mamaya. Balikan ko. Map, di ba? Map, di ba?
Mahapdi siya kasi yung pinagtanggalan.
Pinagtanggalan.
Kaya nang masakit sa akin yung isang yan.
Baliktad naman eh. Mas marami dyan sa kabila eh.
Pero ito masakit, makati.
Ito?
Yan. Itong kabila hindi ko nararamdaman to. <laughs> Yan ang makati talaga. Hindi ko maintindihan kung ilang layer ang gusto kong tanggalin dyan eh.
Sorry, madam.
Sige lang. Kuko pa yan?
Mm.
Kuko matigas eh, no?
Wait, ma'am.
Makati.
Ay, sorry, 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 sorry.
Grabe, no? Kaya yun. Kuko pa yun?
Na medyo natusok ko siya, pero ito kuko. Yan.
Ang baon eh.
Bumaluktot na kasi ng bahagya, ma'am. Kaya medyo kailangan kong iganon, iganon, iganon. Putol pa.
Pero hindi naman siya ganun ka ano. Eh, kailangan ko tanggalin yan. Tignan mo pag di natanggal, di nga pantay, di ba?
Kaya nakabuka pa.
Tanggalin ko yun.
Oh, tigas na itong buko na ito. Parang sa akin.
Mama, pag tapos na yung customer mo, matulong na tayo tatlo.
Ano? May lilinisan pa ako eh.
Ilang customer ka sa isang araw mo?
Walong pa. Sakit, ma'am.
Mag-headphone na lang ako para sa'yo.
Sige, hindi po.
Mapuputol yan.
Hindi ko na puputo.
Isa.
Hindi mo ako kasi binili ng headphone eh.
Sorry.
Hindi, hindi po.
Medyo didin ko, ma'am.
Hindi po.
Yan o. Sakit, madam.
Hindi ka lang po.
Sakit.
Ay.
Huwag mo na lang babasahin, ha?
Sige po.
Ate na, masira yan. Hindi mo ka binatid eh. Basta sa maputol na ka lang. Para malinis ko.
Sakit, ma'am.
Mama?
Hindi po.
Mama! May narinig ako para sa'yo.
Yan, ma'am.
Sige lang, kaya.
Yan. Konti na lang, ma'am. Ayan. Sorry po.
Hindi, kaya lang. Sige lang po. Wala nga akong mararamdaman eh.
Yun lang kanina.
Oo, yung masakit lang talaga yung medyo malaki.
Mapdik, sorry po.
Mahapdi.
Ayan, tignan mo, ma'am. Medyo pumantay na, di ba? Sa ibabaw na lang. Itong mga to.
Gusto ko sanang tapyasan kasi para pumantay. Ang problema kabila.
Ito kasi tinutusok ko ng tinutusok eh.
Yan.
Ate kasi ito sobrang kati.
Kasi nadidiinan niya ng nadidiinan kasi, ma'am. I-relax mo lang. Titignan ko pa.
Yan. Yung bandang taas.
Oo. Ma'am, nasanay na siya sa overcut.
<laughs> Ay, sorry.
Sige, ma'am, hindi. Igan mo lang. Yan.
<laughs>
Nasanay na to sa overcut, ma'am. Kaya parang hinahanap-hanap na ng kuko mo yung ganun. Ayan, o. Gaya niya, no. May dryskin siya.
Meron pa rin eh.
Pero hindi siya ganun karami. Gaya kanina.
Yung kuko ko halos wala eh. Nakakunti ang kuko talaga eh. Marami talaga yung laman.
Sakit, ma'am?
Makati. Parang gusto mong
Yan, o. Dryskin.
Meron pa rin.
Hindi, nasanay nga na nga siya, ma'am, ng ano. Pero tignan mo, baka pakiramdaman mo kasi manipis na to.
Nakabalat na.
Baka mamaya mapalaman na ba? Oops, yan na.
Ano yun?
Ma'am, nadiin ko yun. Nadiin ko yun. Pasugat yun kung sakali.
Pero makati siya. Parang,
Nadiinan ko lang, ma'am.
ayan no, masasagi mo eh, ng makati masakit na.
No, hindi, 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 hindi.
Pero laman yun, hindi.
Pasugat yun. Oo.
Ano na siya, laman na.
Pasugat yun, ma'am, pag tinuloy ko. Puputulin ko na to. Hindi pwede. Kasi natanggalan na.
Susugat na eh, ng mapdi eh.
Opo. Ganun po yun. Kakat ko dun, ma'am, ha. Hindi po pwedeng ituloy yun. Ayun, o. Kikita mo ba, ma'am? Yung sa ilalim niya. Ang mararamdaman mo dyan, kate at sakit. Kirot. Pero wag mong kukut-kutin.